So what's up? So pangatlo, so carb problem. Nag-go wild, may interval. Tapos pag bumaba, mamamatay.
Oo.
Start mo nga, sir. Hard starting na.
Tagal na.
Hindi na yan, andar.
Hmm. Hindi, under naman siya kasi matagal.
Sa unang andar. Ah, hard starting na. Pandar nga. I-rev mo, sir. Yung umaandar. Walang minor. Patay agad. So, check natin. So, what's up? So, ito yung carb niya. Ayan, binuksan natin, check natin. Ayan, overheat na. Tapos, sabi niya nag-overflow, hard starting, walang minor. Ayan, iba-iba na yung ginamit na pilot jet. So, puro remedyo na lang tong carb na to. <laughs> So, ngayon, nilagyan natin ng radar carb. Ayan, radar carb natin, parang stock. So, start natin. First fire. Ayan, one push start. Pag ni-rev, walang interval. All goods na, all goods na. So, road test na lang ni Pops to. So, what's up? Ayan, natapos na natin yung motor ni Pops. Pops, start mo. Walang gas. Ayan, one push start. Bomba. Ikot mo na. Road test mo na. Ayos na. Ano? Ayos na? Maganda na matak ulit. Mababa ang minor. Tapos start mo nga. Ang wonder yan?
Oo, umaandar.
<laughs> Tahimik ka.
Tahimik nga eh.
Wonder yan?
Oo.
<laughs> Oh, peace out na, Pops.
Kagaya ng dati.
Pugatech.